Hey guys, so update with Seataoo. Ayan, nakakalungkot na balita. Pero si Seataoo po ay uh, magko-close na. So, ano mangyayari ngayon sa capital natin? So, ako po, uh, ayan, inabot na ako ng thirty thousand ng deposit or capital dito kay Seataoo. And never pa ako nakapag-withdraw. Ayan, update ko naman kayo guys na it's just my second week or actually third week, going third week na dito kay Seataoo. And unfortunately ay hindi tayo nakapag-try ng withdrawals kasi ayun nga, nagwagi na yung mga haters ni Seataoo. So, meron ditong announcement. Ayan, and uh, actually nagkakagulo na sila sa G C, ayan, ng Seataoo. And let's just expect the unexpected na lang kasi uh, hindi na tayo bago sa mga ganitong situation. So, sabi naman ni Seataoo ay uh, ibabalik yung ating mga kapital, yung mga nilabas nating kapital dito. Pero non-profit na, wala na yung mga um, na-process natin na orders. So, let's consider na lang na ano, it's a lost money na. So, ganun talaga, may risk talaga sa kahit anong business na papasukin natin. But, um, hopefully, ay tumupad si Seataoo sa sinabi nila. Ayan, ito yung letter um, saying that, ayun nga, na, na yung revoke na pinataw ng S E C ay hindi na nila kayang ipaglaban. So, the reason is, yung lahat ng channels, yung source ni Seataoo ay nag-pull out. Bakit? Siyempre, natakot sila dahil sa issue na kinakaharap ni Seataoo with S E C and dahil dun sa mga, mga YouTubers, mga haters na hindi tumigil na i-report si Seataoo. So, nagkaroon ng, ng uh, big impact yon sa, sa operation ni Seataoo. So, yung mga banks, syempre naka-tie up dati na ginagamit sa mga withdrawals, mga malalaking withdrawals natin. So, nagsipag-atrasan na sila, especially yung mga suppliers dahil sa kinakaharap nga na naging issue nito kay Seataoo. So, kahit gaano kagandang company, kahit gaano karaming tinulungan, pag talagang may mga haters, may mga competitors na nagsama-sama, nagsanib puwersa, eh, yun talaga, um, kahit ayaw man ni Seataoo, eh, meron talagang negative impact dun sa mga suppliers. So, paano pa siya mag-ooperate, di ba? Kung wala na at nagsiatrasan na yung mga suppliers na yun. So, ngayon, ang sinabi naman ni Seataoo is ibabalik. Kaya lang, ayun nga, uh, by batch and maliit lang, three percent lang per week. So, hopefully, maibalik lahat. And sabi ko nga, yung sa amin, ayan, thirty thousand yung nai-deposit ko. Sorry about the noise. So, nagtatantrums na naman ang aking Prinsesa. So ayan, thirty thousand yung aking na-deposit total. Sabi nila, ibabalik sa wallet balance. Eh, nandito pa naman siya ngayon sa freezing money. And meron akong natira, which is yung pamprocess ko sana dun sa dineposit ko. Um, ayan, uh, details of wallet. So, ang ginawa ko, winidraw ko siya. Tinry ko siyang i-withdraw today. And as of the moment, uh, wala pang balita, wala pang update. Pero hopefully, ay, uh, ma-withdraw natin to. So, yun guys, uh, make sure na abangan yung mga email. Yun nga, sinasabi naman na ibabalik yung pera natin kung magkano man yung ating dineposit dito. So, hindi rin naman to basta lang na amount, lalo na yung iba, di ba? Na million pa yung mga dineposit nila. So, ito pending yung status niya guys. four thousand five hundred forty-one actual income. Actually, hindi to income. Ito yung, uh, sobra pa dun sa ten thou-, thirty thousand na deposit ko. I mean, yung pang-process ko sana. And kinaabutan na nga siya ng ganitong, uh, sitwasyon ni Seataoo. So, nag-update naman yung ating mga A S, account specialist. So, just keep in touch na lang dun sa, sa messenger, sa group chat. And, yun, kung paano natin ma-withdraw yung ating mga funds dito. So, that's the bad news. But the good news is, um, hindi tayo nawawalan ng magagandang project. So, kung may nawala, may nagsara, merong magandang magbubukas. So, ayun, um, stay lang kayo dito sa channel at meron akong isi-share na pwede tayong makabawi, guys. Ayun, para lang naman yun doon sa mga interested at syempre, let's move on. Kasi ganun talaga ang buhay, kailangan natin move forward. Alright? So, si Seataoo naman ay tumagal din ng ilang taon. So, nag-start siya ng twenty twenty-two. And dun sa mga nakapag-start ng maaga, nag-grab ng opportunity, for sure, ang laki na ng naipon nila, nabago yung buhay nila. So, ganun talaga. May mga taong open-minded at nag-take action agad. Hopefully, makabawi naman tayo sa other opportunity. Okay? So, keep in touch lang kayo sa channel. And actually, um, meron akong isang napakagandang opportunity na tinry. And it's up to you guys kung, kung magandahan nyo rin siya, then you can, uh, try it as well. I will share it with you kung ano yung progress ng aking bagong opportunity na i-share ko dito sa channel. So, that's all guys. Thank you so much. Here's my update with Seataoo. And, uh, Seataoo is closed now. So, this is my last video with Seataoo. So, I'll see you all again. And this is Baby Snow.